Dito si ano oh, si Fiona. Fiona, pwede mag-park ngayon?
Dito.
Ha? Oh, may parker siya. Oh, ganyan trabaho ni Fiona. Ganyan ang trabaho. Ganyan ang trabaho <laughs> ng B F F ni Diwata.
Diretso.
Yan. May kausapin natin. Fiona, anong masasabi mo na ano, sinasabi nilang close na daw ang Quezon City branch ng B F F mo?
No, katunayan nga eh, naghatid di, naghatid si Diwata ng bigas doon kanina eh, anim na sako.
Ah?
Kasi ang shooting nila is sa Balintawak.
Ah.
Ba, ah, nagbaba siya ng ah, six rice. Ay, six sack of rice.
Ah, sa Balintawak yung shooting nila?
Yes. Maaga pa nandito ang kanyang vlog team.
Anong masasabi mo na parang ano, hindi, hindi na siya nagtitaping sa ano, Batang Quiapo?
Nagtitaping nga siya eh.
Nasabi niya sa'yo kung bakit umalis si Bubbles?
Ay, bali kasi, ah, kaya ano, di ba nawala na si Bubble sa Batang Quiapo? Kasi, madaling salita, tapos na po ang kontrata ni uh, na Alawi sa Batang Quiapo.
Ah, ayaw niya mag-renew.
Tapos na po ang contract niya. Kasi ang usapan lang daw